Panibagong taon, panibagong pagsisikap tungo sa ating pag-asenso. Halina't balikan ang ating mga inisyatibo at programa ngayong twenty twenty-four. twenty twenty-four Year-Ender, tuloy ang progreso. Ngayong taon, ilang ordinansa at resolusyon ang ipinasa ng ating Sangguniang Panlungsod. Kabilang na rito ang mga sumusunod. Narito naman ang mga isinagawa at ipinagdiwang natin ngayong taon. Binisita rin tayo ng mga kinatawan mula sa Papua New Guinea National Capital District Commission at UNICEF Papua New Guinea para sa two-day governance tour. Ilang mga gusali at pasilidad rin ang ating pinasinayaan ngayong taon.
Ilang groundbreaking ceremony rin ang ating isinagawa para sa pamilyang Valenzuelano. Inulunsad din natin ang Go Green Valenzuela kasama ang A C Mobility at B Y D Philippines na nagmamarka sa isang makabuluhang hakbang tungo sa pagiging eco-friendly ng ating lungsod. Ipinagdiwang din natin ngayong taon ang ika four hundred one na taon ng pagkakatatag ng Valenzuela.
Sinimulan din natin ang pagdiriwang ng Pasko sa pamamagitan ng pagpapailaw ng ating Tree of Hope sa Valenzuela City People's Park. Hindi dito matatapos ang progreso ng ating lungsod. Sama-sama pa rin tayo sa pag-asenso sa susunod na taon. Tuloy ang progreso, Valenzuela!